Hi hey guys, magandang gabi. Ayan, nagluluto na kami ng Ayan. Anong tawag niya? Soup. Soup na. Hindi pa kumulo. Sinunod mo na. Ayan na. Ayan guys. Soup na, na yan. Parang lagi na parot. Uh, cube. Cube lang ang. Ah. Chicken cube, cube lang ang pinakasahog niya guys. Tulay lang yan guys. Tapos, ano yung, Ah, Halo-halo, lagyan ng itlog. Carrot, saka, ayan, silire, saka itlog. Ito ayan na sa, Halo-halo muna. Ito na yun. Pinaka, tabaw namin guys. Ito, mamaya mo na dagdagan. Tubig init na lang.